Ito yung reason mga kababayan kung bakit dinala ko siya para makagalaw ako ng maayos and then magsisita ko ng uh, nakakaawa mga kababayan eh. Kasi nagtitiis po siya sa sakit. Una at pangalawa, napunta ko sa kanila nung unang namit ko siya, napakahina niya kausap, napakahirap, tipid talaga at napapansin mo ganyan lang. At nung inabot namin sa bahay niya mga kababayan, minsan inabot namin sa bahay, kangkong lang ang pagkain. Tapos kunti lang kinakain niya. Nadudurog ang puso ni Daddy Frankie mga kababayan sa mga ganito. Okay lang, lapit. Kamay kayo, kamay. Shake hands. No. Oh, shake hands. Ay, ikaw muna. Oh, kamay kayo. Lapit tayo ka. Ano sasabihin mo?
Ah, okay lang.
Welcome to our house.
Welcome.
Ha?
Welcome. Welcome, <laughs> Plenaryo.
Ano nga Apolinario?
Ha?
Kuya Mario.
Ha? Tuya, Binario.
Anong binaryo? Mario. O, sige, kunwari, asawa mo. Ano sasabihin mo kunwari sa asawa mo?
Ah, ah, Ani.
Ay! <laughs> Yan mga kababayan, mga kabarangay. Ang init. Magandang magandang tanghali po sa atin lahat, mga kababayan. Natatandaan niyo po si Kuya Mario. Uh, siya yung uh, nadaanan natin. Nakilala natin na gumagapang, nangunguha ng uh, panggatong. So, after namin siyang mabalikan, ay maihatid sa bahay, and then mabalikan, binigyan ng uh, wheelchair, napansin ko po kay Kuya Mario na parang napakalungkot ng kanyang buhay. Napakatahimik niya, tipid magsalita. Pero nag-isip ako kung paano ko siya matutulungan pa. Siguro kaya siya ganon dahil laging mag-isa sa kanyang bahay. Baka rin siguro hindi on time yung kanyang kain. Kaya naisip ko mga kababayan, sinundo ko siya ngayon sa kanyang bahay. Ipinaalam ko sa kanyang kuya para makahalubilo niya rin tong ating team. Para maiba rin yung kanyang ambience. Baka sakali makaramdam siya ng uh, kaligayahan. Yung parang ma masanay siya sa mga tao. Kasi nagtataka ako mga kababayan na kung ano yung tanong mo sa kanya, yun lang yung sagot niya. Hindi kagaya nila uh, Bandam, Kuya George, hindi kagaya nila Kuya Leonardo, yung mga natutulungan natin na may mga kapansanan, yung mga putol. Kaya ito, kakaiba ito mga kababayan, napakatahimik. Kaya tinry ko siyang imbitahan dito sa bahay, tapos uh, pakikiramdaman natin kung anong pwedeng itulong natin. Mga kababayan, samahan niyo po kami, tignan natin kung ano ang pagbabago, kung magiging maganda ba or magiging talkative ba siya pag nandito siya sa shelter. Kaya, Jesse, paki-assist kami. Tulungan mo ibaba si ano, Kuya Mario. Ay, Kuya Mario, halika. Dito yung bahay namin.
Kaya mong gumapang? O, hayaan mo. Sige, sige. Alalayan mo lang. Ingat. Pasok ka sa loob. Welcome sa shelter natin, Kuya Mario. Yan, mga kababayan. Sa mga bago pa lang sa aking channel, sila yung mga bagong tutulungan ni Daddy Frankie. Ay, dito ka, Kuya. O, gusto mo dyan lang muna. Ah, sige. Nakakaakyat ka rin ng upuan. Ha?
Opo.
Nakaakyat pa rin. Pero saan mo gusto nag-i-stay? Sa baba o sa upuan?
Upuan po.
Upuan din. Okay ka lang ba? Hindi ka nahilo sa biyahe?
Hindi po.
Sanay ka naman sa biyahe.
Opo.
Okay. Kuya Mario, eto ang uh, magsisilbing uh, tahanan mo. May mga kasama ka dyan sa loob pag naiinip ka dun sa bahay mo.
Opo.
Anytime, pag gusto mo mag-stay dito, pwede. Pag gusto mo ring umuwi doon sa inyo, magsabi ka lang, papahatid kita kay Kuya J C o kaya kay Kuya Rizky, ha? Mula ngayon, ituring mong pamilya ang Team Daddy Frankie. Ano man ang kailangan mo, sabihin mo, as long as kaya namin, tutulungan ka namin. Nahihiya ka ba makipag-usap sa tao?
Masakit ko dito kasi.
Ah, masakit. Masakit yung ulcer mo. Nakaraang punta ko sa kanya, mga kababayan, sinabi na niya yan eh, yung ulcer niya. Hindi pa ba napa-check up yan?
Hindi po, nandun ako na sa bahay ko.
Sa bahay ka lang lagi.
Opo.
Gusto mo ipa-check up natin?
Hindi na.
Bakit?
Nakahiya.
Ha?
Nahiya ako.
Mahihiya, nakakahiya.
Po.
Pero hindi ba mas mahirap yung araw-araw nararamdaman mo yung sakit?
Minsan isang gabi lang.
Pero baka lalala yan pag hindi mo ipapacheck up.
Hindi ko, umiinom ako ng gamot.
Ano, pag nakainom ka ng gamot, nawawala.
Tatanggal po. Po.
O bakit masakit ngayon? Wala kang gamot.
Naubos na po.
Gusto mo magpabili akong gamot? Sagot ko yung gastos, huwag kang mahiya sa akin, ah. Hmm. Ang tanong ko sa'yo, saan galing yung gamot? Kasi hindi pwedeng uminom tayo ng gamot na hindi galing sa resita ng doktor. Sabi mo, hindi ka pa napacheck up.
Hindi po po.
Ha?
Hindi pa po.
Hindi ka pa dinala sa doktor kahit minsan?
Wala, yung kuya ko ba, hindi alam na biyahe po.
Bumabiyahe. Mga kababayan, ang kuya ni Kuya Mario is isa ring P W D. Kaya wag po tayong uh, mag-isip. Uh, pinapaunahan ko na lang po kayo. Sa magkakapatid talagang nagmamahalan yan. Nakita ko rin kung paano niya i-care yung kapatid niya. Pero Sa kawalan, sa kahirapan, at sa mga ganitong sitwasyon. Dahil ang kuya po niya namamasada pero maliit din ang isang paa. P W D rin po. Kaya huwag kang mag-alala. Paano mo nalaman na, paano nyo nalaman na, anong klaseng gamot yung iniinom mo?
Nakalimutan ko yung gamot. Dahil, dahil yung kasama ko lalaki ngayon,
Paano tayo bibili? Ay, yung kasama mong nung nampunta kami doon. Okay.
ay alam niya, hindi ko alam ang pangalan niya.
Kasi kailangan check up muna. Para kailangan, check nila yung tiyan mo, titignan nila kung ano talaga problema para accurate. Baka ang iniinom mo lang, ano lang eh. Ha? Ah, Kremil S. Kremil S lang. So, ibig sabihin, pansamantala lang yun. Pero once na nagpa-check up ka at nabigyan nila ng gamot, mga fifteen days lang. After that, wala ka ng sakit. Gagamutin yung sakit. Baka yung iniinom mo, ano, yung pampamanhid lang, ano tawag doon, yung hindi maramdaman yung sakit? Oo? Ganun lang, no? Kaya, mas maganda ipa-check up natin yan, no? Ito yung reason, mga kababayan, kung bakit dinala ko siya para makagalaw ako ng maayos and then magsisita ko ng... Uh, nakakaawa, mga kababayan, eh. Kasi nagtitiis po siya sa sakit. Una at pangalawa, napunta ko sa kanila nung unang namit ko siya, napakahina niya kausap, napakahirap, tipid talaga at napapansin mo ganyan lang. At nung inabot namin sa bahay niya, mga kababayan, minsan inabot namin sa bahay, kangkong lang ang pagkain. Tapos kunti lang kinakain niya. Nadudurog ang puso ni Daddy Frankie, mga kababayan, sa mga ganito. Alam kong hindi nila ginusto yung mga ganyan sitwasyon. Pero gaya ng aking sinabi, dahil sa kawalan, kahirapan, hindi sila pinalad. Pero isa lang masasabi ko, mga kababayan, ano't ano man ang sitwasyon or kalagayan natin, pare-parehas tayong anak at pare-parehas tayong mahal ng Panginoon. Kaya as long as kaya natin tumulong, as long as may magagawa tayo na hindi naman mabigat para sa atin, share natin yung ating mga kakayahan. No? So, Kuya Mario, huwag kang mag-alala. Magsiset tayo ng araw. Pero sa araw na to, dito ko muna para makilala mo lahat yung mga kasamahan mo dito. Huwag kang mag-alala at huwag kang mahihiya. Ibabalik kita kung ura, anong oras mo gusto. Ang gusto ko, magtiwala ka kay Daddy Frankie. Kilala mo na si Daddy Frankie. Siguro naman sa unang punta ko at pangalawang punta ko, nakita ng mga kapitbahay mo, na ikwento naman na nila siguro na si Daddy Frankie ay hindi masamang tao. Kumbaga ako'y tumutulong, ha? Sa abot lang ng aking makakaya. I will try my best para maipa-check up yan. Sana nga makayanan ko, ano?
Yun lang mga kababayan. Samahan niyo po ako. Tulungan niyo rin po ako. Bigyan niyo ako ng mga opinion, payo. Tatanggapin ko yung mga opinion, mga payo ninyo para mas matatag or para mas makabuluhan yung mga hakbang na gagawin ni Daddy Frankie. Lalong-lalo na, lalong-lalo na po sa mga ganitong sitwasyon. Hindi man po ako perpekto, pero I will try my best po para mapabuti itong mga kababayan natin. Kagaya ni Kuya Mario na wala ng nanay, wala ng tatay. Mga kapatid po niya, mga matatanda na rin. Wala rin po siyang pamilya, mga kababayan. Binata po siya. So, sige, baka hindi pa ito kumain.
Hindi, kumain na ako. No?
Kumain ka na.
Opo.
O, sige. Pero, iba pa rin dito. May pagkain, may tube, may ano.
Hindi, hindi ko kaya marami kainin. Masakit dito.
Ah, hindi talaga pwede. So, kailangan talaga check up to. No? Mahal ba ang check up?
Ano yan eh, endoscopy yan.
Ha?
Endo.
Ha?
Endo.
Ano endo?
Endoscopy.
Oh, ano yon?
Yung check na yung ano niya, loob.
I-check na. Mahal ba yon?
Mura lang. Mura lang yata.
Ha?
Hindi ko sure eh.
Mga magkano kaya? Nakakaawa si Kuya mga kababayan. Ayon sa kanya, alam niya yung sakit niya na ulcer. Pero mula noon hanggang ngayon, hindi pa napapacheck up. Pero sige, titignan ko yung budget ko kung kaya, ano? Basta, pray ka lang. Hindi ka pababayaan ni God. No? Ipag-pray mo lang na sana uh, maging uh, instrumento or maging daan ang Team Daddy Frankie para matulungan ka. Mga kababayan, maraming maraming salamat po. Kung isa ka man po ang nanonood pa sa bidyong ito ni Daddy Frankie, maglalambing po ako. I-share mo ang bidyong ito. Sa pamamagitan lang ng pag-share mo, nakatulong ka na rin sa akin. Nakatulong ka na sa mga kababayan natin. Maraming maraming salamat. Tuloy-tuloy tayo sa video mga kababayan dahil pakakainin natin sila. Tara, sa loob tayo. Oh, ang hirap dumapa. <laughs> Okay, halika sa loob kasi mainit. Halika, huwag kang matakot. Kasi air na ano, yan. O, doon ka sa loob. Yan. Ay, bakit magkayakap si ano? Wow! Oh, ba't magkayakap si Kuya Bandam at saka si George? Okay ka lang, George? Very sweet ah. Ha? Very sweet ah. Ayan, ang kuya ninyo, si Bandam. Magkakasama kayo dito, ha?
Ha? Kuya Bandam, okay lang. Alagaan mo sila, ha?
Ito, ate ko yan.
Ate mo?
Ah.
Oh, sige.
Hindi, ah, liligawan ko eh.
Ay, liligawan mo. Ah, patay tayo.
Pwede yun.
<laughs> Ha?
Papay, papay kang nanay na, liligawan ko.
Ay, bahala ka.
Da, dali kay.
Kausapin mo.
Dali, asawa kami ang dalawa.
Oh.
Dali, tasan kami. Ah, ah, tanayan nung ah, putik-putik, bagay mo tasan.
Oo, oo, oo. Mamaya na yan. Mamaya na yung usapan. May bago tayong kaibigan. Kuya Mario, si Kuya George, si Kuya Bandam. Okay? Magkakaibigan kayo. Ah, lapit ka dito, George, kunti. Lapit ka. Sige na, George. Hindi. Kailangan magkakaibigan tayo dito. O, sige na, George. Lapit ka. Lapit ka. Hindi pwede. Kailangan magkakaibigan kayo. Ayan. O, lapit ka rin kunti. Lapit ka kunti. Okay lang, lapit. Kamay kayo, kamay. Shake hands. No. O, shake hands. Ay, ikaw muna. O, kamay kayo. Lapit tayo ka. Ano sasabihin mo?
Ah, okay lang.
Welcome to our house.
Welcome.
Ha?
Welcome.
Welcome. Welcome, Kuya Mario.
Welcome, Pinario.
Ano nga Apolinario?
Ha?
Kuya Mario.
Ha? Tuya, Binario.
Anong binaryo? Mario.
Mario.
Yon, Kuya Mario, kumusta ka?
Ah, ah, Tuya Mario, musta ka na?
Mabuti. Okay. O, pakilala ka. Ako si...
Ako ti Bandam, ikaw?
Mario.
Ha?
Mario po.
Mario.
Hmm. Ilarawan mo yung sarili mo sa kanya. Ako si Bandam. O, ilarawan mo yung sarili mo.
Ha? Ako ti Bandam. Ah, ano? Na, ah, marunong sulatan. Marunong basa yan.
Marunong. Hmm. Ilarawan mo muna yung sarili mo. Ako si Bandam, pinaka...
Ah, ako ti Bandam. Ako yung, ako yung bagong tuya.
Kuya, pinaka...
Ah, ah, mabait.
Pinaka...
Ah, malusu, um, ah, malusugan.
Malusog.
Malusugan.
Pinaka...
Ah, lagayin.
Ano alagayin?
Ah, lagayin.
Pinakamatakaw.
Natakaw.
Oo, nakalimutan mo. Okay, si Kuya George naman. Kuya George, pakilala mo yung sarili mo. Dali. Ha? Bakit? Ha?
Kakaya.
Ba't ka mahihiya? Okay lang yan, huwag kang mahiya. O, sige, kamay na lang kayo. Kamay na lang. Kamay na lang. Okay. Kuya Mario, ganyan lang yung mga yan. Pero kailangan magkakaibigan kayo, ha? Oo. Magkakapatid tayo dito. Family tayo dito. Okay? O, sakto mga kababayan, nandito rin si, ano, si Ate Maxine.
Ah.
O, siya mag-aalaga sa inyo.
Kami.
Siya, alagaan niya kayo.
Nalagaan.
Oo.
Nalagaan kami.
Oo. Pero ganito na lang, para hindi naman pagod masyado, Tutulungan mo, kunwari, siya ang nanay, kunwari, ikaw ang tatay.
Nara akong tatay, ito, nanay, ito, mga anak namin dalawa.
Nanay. Oh, anak nyo.
Ah, ano eh? Ah, para, parang, parang, uh, paig tayo laman ah.
Ha?
Paig tayo laman.
Magpakailanman?
Oh.
O, bakit parang magpakailanman? <laughs>
Ano, eh, pare, luxury, tayo laman.
Ha? Ah, love story.
Hindi, ito, ito ko bala ko. Sabihan mo si, si Miangko tayo laman.
Oo.
Para, para lalabas ko sa T V. Sabihan mo.
Oo, sige. Hindi, kaya, kaya nga, wait lang. Upo ka dyan, Maxine.
<laughs> Diyan na kayo, sasabihin mo si, si, si Miangko.
Wait, <laughs> wait, wait.
Sasabi, sasabihin mo, Miangko. Sasabihin mo, sasabihin mo.
Oo, oo, pero wait lang. Usap muna kayo ni ano. Oh. Kunwari, mag-asawa na kayo.
Asawa kami dalawa.
Oh, tapos nagkaanak kayo.
No, anak namin.
Unang anak mo, ito.
Ito.
Anong pangalan ilalagay mo?
Ha?
Oh, anong gagawin mo pangalan niya? Kunwari.
Um, ah, pare na.
Oo.
Ah, ah, oh, Patrick, Patrick Garcia.
Ano?
Patrick Garcia.
Ano pa? Ah, Patrick Garcia. <laughs> Bakit Patrick Garcia? Eh, walang kamay, walang paa. Yung anak mo.
<laughs> Walang, walang tama, walang tabay, walang pa.
Oo.
Hindi. Ah, pa, yung pala na, babaguhin ko eh.
Ha?
Oh, ang pala na, si Dagon.
Oo. Da <laughs> oh, dagol. Ay, tapos nagkaanak kayo ulit. Ang anak mo, ito na naman.
Hindi, ayoko, ayoko lalaki. Ito, puro babae ang anak ko eh.
Ba bakit?
Ayoko eh.
<laughs> Eh, yun na nga eh.
Ha?
Naging mag-asawa kayo ni Maxine, tapos naging anak mo, ganyan dalawa.
Puro lalaki.
Oo.
Walang babae.
Oo.
Eh, pwede.
Oo. Oo, ay yun nga eh. Kunwari nga.
Kuwari lang.
Oh, paano gagawin mo?
Ah, ayan, lalagaan. Papaliguan ko, papaliguan ko dalawa.
Papaligo. Oo.
Papakainin. Tapos sa, ah, uh, ususan, ususan ko sila dalawa. Oh, oh.
Hmm, okay. Tapos yung asawa mo, anong gagawin mo sa asawa mo? Sige, kausapin mo. O, kunwari, asawa mo yan. O, usapin mo, dali.
Asawa kita.
<laughs> Ton, ton, ton. <laughs> Bakit kilig na kilig si George? <laughs> Ano tarantado?
Tantado yung dalawa niya mo.
Bakit?
Aliwa yun.
Aliwa? <laughs> Masakit dyan mo katatawa. O sige, kunwari, asawa mo. Ano sasabihin mo kunwari sa asawa mo?
Ah, ah, ani.
Ay! <laughs>
Ah, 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 ani, ani, ah,
Honey, o sige. Huwag kang titingin sa akin, siya lang kausapin mo. Kunwari, o.
Na ito yung mga anak natin dalawa. Ah, lalagaan natin ah. Ah, ito ko, hindi natin na bayaan. Oh, ito ko, papakainin natin araw-araw. Tapos, ikaw lalaba, ikaw, ikaw ang linis ng bahay. Ako naman, tataba ako, umatab, mamatab, hilot, masab.
Massage.
Taga-massage ka?
Oh.
Wow. Bakit massage na ngayon? Hindi nakalabit hingi.
Oh, tatay, uh, eh, tala, may dala kang nangis, iluti mo.
No.
Eh, eh, tapos, hinilot mo.
Oh.
Ah, manong pahilot eh.
Ay, magkano?
Ah, ah, three hundred.
Ha?
Ah, three hundred, six hundred.
Oh. Oh, okay.
Oh.
Bakit hilot ang gusto mong trabaho?
Oh, pa, nare, six hundred. Nailuti kita.
Oh.
Bay, bay mo tayo six hundred.
six hundred.
Oh, six hundred.
Okay.
Oh. Oto, oto ko, oto ko, oto ko bala ko.
Bakit ako nakausap mo? Siya kausap mo.
Oto ko, oto ko, mamas, oto ko, ah, mamasad ako, papahilot ako. Timba ng Quiapo, aalok ako.
Oh, doon ka maghihilot.
Aalok ako. Na, nare, nare itong timbang Quiapo, aalok ako.
Oh.
Oh, ilot, ilot, eh, lalapit ka. Oh, eh, ano, ilot ka?
Oh. Oh.
Ah, ah, three hundred.
three hundred agad.
Hindi, six hundred.
eight hundred, ang mahal.
Bakit?
Oo, mahal.
Manang ilot eh. Dati, six hundred.
Oh.
Ngayon, hinawa, hinawa ko ng six hundred.
Oh, oh, sige, sige.
Oh. Oh.
Okay. Okay. Basta mag-usap kayo ni Maxine, ha? Oh, oh.
Basta, ah, ah, basta hindi ko tutulog ah. Huwag kang uwi ah.
Bakit, bakit, bakit gusto mo dito matulog si Maxine?
Ito ko, ti, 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 ba, ti, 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 ti Bastin, mga, mga, ito ko, lahat ng mga damit na dadalhin dito. Ito ko, dito ta titira. Para lagi ko tita dito.
Ah, gusto mo lagi nakikita.
Oh.
Okay.
Oh.
Kausapin natin yung nanay-tatay niya. Ay, kausapin mo yung nanay-tatay niya.
Ta, nari, naring tatay yung nanay na, yung mayag.
Kailangan pupunta ka doon, ipaalam mo. Eh, swerte mo pag pumayag.
Pwede yun.
Oo.
Yung mayag.
Oh. Eh, tanungin mo kung papayag si Maxine.
Ano, pahay ka, dito ko, tutu, dito ko tutulog.
Pag pumayag yung mama at papa ko.
Oh, oh, ako pala, isapin ko para sa'yo. Umayag yun, mga damit mo, dadala mo dito. Oh, ako na bahala sa'yo. Oh, alam mo, dyan ka eh.
Oh.
Yung tutulog ako, wala akong tabi, tatabi.
Ah, gusto mo katabi si Maxine?
Oh, para, para, para tabi ko, para, para kami, ta, ah, ah, tabi ko matulog, nakatulog ako, nakatabi ako.
Ah, patay tayo dyan. Ah, pag may katabi ka.
Tatay, tatay, natulog ako, ako natulog ako, wala akong tabi na. Ako, hindi ako nakatulog, wala akong tabi. Oh, tabi ko matulog, makatulog ako.
Oo. Eh, tabi na lang kayo ni George.
<laughs> Hindi na.
Hindi na, uray Girlfriend ko.
George.
Ha?
Ha? Si George na lang katabi mo.
Sino?
George.
Ha?
Wala yung girlfriend ko.
Hindi pwede si George katabi?
Ayaw ko, tawala yung girlfriend ko.
Hindi. Habang wala pa yung girlfriend, si George muna.
Hindi city.
Ha?
Hindi serious.
Nagsiselos yung girlfriend mo?
Hmm.
Okay. O, interview mo na si Kuya Mario, tahimik. Welcome nyo naman. Tanungin mo, ilang taon na. Interviewin mo nga. Sige nga, tayo ka.
Ha? Ha?
Tayo ka, bangon ka, kausapin mo. O, sige, ikaw naman, kausapin mo si Kuya Mario. O, sige. Kausapin mo, dali. Kuya Mario, kausapin mo siya. Magkakilala. Kailangan maging friend kayo. O, sige, kilalanin natin ang isa't isa. O, sige nga, dali. O, apir muna ngayon, apir. O, apir, Kuya Mario. Yun. Biglang nahiya si Kuya George. Ah, huwag kang mahiya, Kuya George, kaibig.
Tatay niya, tapitan.
Ha?
Tapitan yung tatay niya.
Oo.
Tapitan.
Mm-mm. Okay, oh. Sige, mga kababayan, medyo nagkakahiyaan pa. Bigyan lang natin sila ng uh, time or chance. Pero maya, maya makikita nyo makukulit na yung mga yan, no? Diyan lang kayo, ha? Okay, maraming maraming salamat po and God bless po.